Ating kabutiha't lugod ay nasa loobin ng Diyos.
Ating kabutiha't lugod ay nasa loobin ng Diyos.
Ang batas ng Panginoon ay batas na walang kulang. Ito'y utos ng dulot sa tao ay bagong buhay. Yaong kanyang mga batas ay mapagtitiwalaan. Nagbibigay ng talino sa pahat ang kaisipan.
Ating kabutiha't lugod ay nasa loobin ng Diyos.
Yaong paggalang sa poon ay marapat at mabuti. Isang banal na tungkulin na iiral na parati. Pati mga hatol niya'y matuwid na kahatulan. Kapag siyang humatol, ang pasya ay pantay-pantay.
Ating kabutiha't lugod ay nasa loobin ng Diyos.
Ang utos mo, Panginoon, sa lipin mo at lingkod ay mayroong gantimpala kapag aking sinusunod. Walang taong pumapuna sa gawa niyang hindi angkop. Kaya ako ay ligtas sa lihim na gawang bukto.
Ating kabutiha't lugod ay nasa loobin ng Diyos.
Ang lingkod mo ay iligtas sa hayag na kasalanan. At huwag mo pong itutulot na ako ay pagharian. Mamumuhay akong ganap na wala ng kapintasan. Ako'y lubos na lalaya sa kuko ng kasalanan.
Ating kabutiha't lugod ay nasa loobin ng Diyos.
Ating kabutiha't lugod ay nasa loobin ng Diyos.